Xian Lim, ibinahagi sa publiko ang engagement ring na nagkakahalaga ng isang milyon. Maraming nagulat sa balitang nag-propose na ang aktor na si Xian Lim kay Kim Chiu. Ang iba ay tuwang-tuwa at walang tigil ang bati para sa couple na si Xian at Kim, ani pa ng mga netizen sobrang saya nila para sa pagbabalikan ng dalawa. At makalipas nga lang ang isang araw ay nagkaroon ng interview ang aktor at and aktres na kung saan ikinwento nila ang mga nangyari sa kanila. Ayon sa pahayag ni Xian Lim, hindi siya tumigil sa paghahanap ng singsing na magugustuhan ng aktres. Halos lumipad pa siya ng ibang bansa upang makahanap ng singsing na babagay para kay Kim Chiu. Ani naman ng aktres na si Kim Chiu, tuwang-tuwa siya dahil bukod sa napakaganda ng singsing na ibinigay sa kanya, nakakagulat din umano ang presyo nito. Dagdag pa niya, parang makakabili na ng dalawang bahay dahil sa mahal nito. Ayon pa kay Xian, umabot ng isang milyong piso ang singsing na binigay nito kay Kim Chiu. Pahabol pa ni Xian Lim, matagal din daw niya hinintay ang tamang panahon para makuha ang matamis na oo ni Kim Chiu, kahit pati ang media ay kinilig at nagulat nang sabihin ni Xian ang naging halaga ng singsing. Maraming mga netizen ang nagbigay ng papuri para sa dalawa at nagbigay ng sariling opinyon na siyang nagpalakas pa lalo ng loob ng dalawa para ituloy ang kanilang relasyon.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.